Hindi ako naniniwala sa multo noon. Para sa akin, kwento-kwento lang yan ng matatanda para takutin ang mga bata. Kahit pa may naririnig akong nakakatakot na kwento tungkol sa mga nagpapakitang kaluluwa, bulong sa dilim, o anino sa gilid ng mata, tawa lang ang isinasagot ko. Pero ngayon, hindi na ako makatawa. Nandito ako sa inuupahan kong bagong apartment. Nakaupo sa gilid ng kama. Sinusulat ito. Dahil kung hindi ko ilalabas ang takot na to, baka tuluyan na akong mabaliw. Mura ko lang nakuha ang apartment na to. Sa sobrang taas ng renta sa ibang lugar, hindi na ako nagdalawang isip kahit medyo luma na ang gusali. Oo, may pintura nang natutuklap sa dingding at lumalangitngit ang sahig sa bawat hakbang. Pero wala akong pake. Wala naman akong balak magtagal dito. Makahanap lang ng mas matinong trabaho, lilipat din ako. Unang linggo, tahimik lang ang lahat. Wala akong masyadong nakakausap na kapitbahay at halos gabi na rin ako nakakauwi galing trabaho. Hindi ako nagrereklamo. Mas okay na to kesa sa dati kong tinitirahan. Pero pagsapit ng 7th gabi, doon na nagsimulang magbago ang lahat. Kagagaling ko lang sa shower noon. Mainit pa ang banyo, puno ng singaw. Nung tumapat ako sa salamin para magpunas ng mukha, doon ko siya nakita. Sa una, akala ko guni-guni ko lang. Pero habang tumatagal, unti-unting natutuyo ang lalamunan ko sa takot. Alam kong hindi lang yun bunga ng pagod. May lalaking nakatayo sa likuran ko. Nakatingin lang siya sa akin sa salamin. Hindi kumikilos. Pero ang mukha niya, may mali. Wala siyang mata. Imbes, dalawang malalalim na butas lamang ito. Walang buhay. At ang bibig niya, bahagyang nakangiti. Pero masyadong malapad. Parang kinukutya ako.
Gusto kong huminga, gumalaw, kahit umatras man lang, pero hindi ko magawa. Para bang natunaw ako sa kinatatayuan ko. Ramdam ko ang lamig na dumaan sa batok ko, parang may malamig na hangin sa loob ng banyo. Napapikit ako sa takot. Pagdilat ko, wala na siya. Dali-dali akong lumingon. Walang ibang tao sa banyo. Ako lang, ang singaw, at ang ilaw na mahina ng kumikislap. Pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Guni-guni lang, bulong ko. Marami akong trabaho kaya baka pagod lang ako. Pero kinabukasan may napansin na naman akong kakaiba. Kahit ilang beses kong punasan, laging may bakas sa salamin. Mga smudges na hindi ko maalala kung paano napunta ron. Minsan parang hugis daliri, minsan parang may gumuhit gamit ang kuko. Saka dumating ang pangalawang gabi. Pagka-uwi ko mula sa trabaho, wala akong ganang kumain. Diretso higa agad. Gusto ko lang matulog, makalimutan ng kung anumang kababalaghang nangyari nung isang gabi. Pero habang nakapikit ako, dun ko narinig ang una niyang bulong. Mahina, halos hindi marinig. Parang may nagsasalita sa likod ng dingding o sa ilalim ng kama o sa banyo. Napatingin ako sa pinto ng banyo. Tahimik. Malamig. Pinilit kong ipikit ulit ang mga mata ko. Pero sumunod ang isang bagay na hindi ko inasahan. Isang malamig na hangin ang dumaan sa mukha ko. Parang may huminga sa balat ko mismo. Bumilis ang tibok ng puso ko. At nang imulat ko ang mga mata ko, nakita ko siya ulit. Ngayon, nakatayo na siya sa may pintuan ng banyo. Hindi pa rin siya gumagalaw at hindi nagsasalita. Pero naroon na naman ang nakangisi niyang mukha.
Napabalikwas ako ng bangon, nanginginig ang buong katawan. Huminga ako ng malalim, pinilit ko ang sarili ko na kalmahin. Hindi to totoo, pabulong kong sabi. Guni-guni lang to. At nang muling bumalik ang tingin ko sa may banyo, wala na siya. Pero kahit wala na siyang anyo sa harapan ko, ramdam ko pa rin ang presensya niya. Alam ko, nasa paligid lang siya at naghihintay. Kinabukasan, nagdesisyon akong magtanong tungkol sa gusaling ito. Sabi ng matandang may-ari ng tindahan sa kanto, matagal na raw itong itinayo, noong dekada 60 pa, at marami nang nangyaring kakaiba rito. Pero ang pinakanakakatakot daw na kwento ay tungkol sa isang lalaking nagpakamatay sa Room 306. Eksakto, yun ang unit na inuupahan ko. Ang lalaking yon, sabi nila, hindi lang basta nagbigti. May mga bali daw ito sa katawan at mga sugat na parang kinaladkad muna siya sa sahig bago isinabit sa kisame. Pero ang pinakakakaiba, iniwang bukas ang banyo niya at sa salamin may nakasulat gamit ang dugo. Hindi ako aalis. Dapat noon pa lang umalis na ako pero hindi ko magawa. Parang may pumipigil sa akin, isang hindi ko maipaliwanag na bigat sa dibdib. At mas lumala lang ang mga sumusunod na gabi. Palakas ng palakas ang mga bulong. Minsan, gising na gising ako pero naririnig ko pa rin sila. Minsan, nakikita ko na siya sa salamin, mas malapit at mas malinaw. Hanggang isang araw, hindi ko na ito kinaya. Nag-impake ako ng gamit at lumabas ng apartment, hindi na lumingon pa. Hindi ko alam kung may naiwan akong gamit, wala na akong pake. Basta gusto ko nang makalayo. Pero kanina habang naglalakad ako pauwi galing trabaho, dumaan ako sa isang gusali na may salamin sa harapan. At doon nakita ko siya muli. Nakangiti at nakatingin sa akin. Naghihintay. Alam kong sinusundan pa rin niya ako. Alam kong hindi pa siya tapos sa akin. Kaya kung makakakita ka ng anino sa gilid ng mata mo ngayong gabi, kung maramdaman mong parang may malamig na hangin sa batok mo, huwag kang titingin sa salamin dahil baka nandun lang siya. At kung makita ka niya, hindi ka na rin niya bibitawan.